Okay yung credentials mo. Kaso, you look so untidy, dugyot, dirty. You are going to represent this company as a real estate agent, so you have to be presentable. Not like that.
Ma'am, kahit naman po ganito po yung itsura ko, masipag po ako. Tsaka po mabilis po akong turuan. Hindi po kayo mahirapan sa akin, ma'am.
Hindi naman kasi importante lang yung masipag tsaka madaling turuan. Very important yung ating looks dahil nire-represent natin ang company. Hindi ganyan.
Ma'am, pasensya na po kayo. Wala rin po kasi akong sapat na pera pambili-bili po ng pang-ayos sa katawan, ma'am eh. Sorry po.
Do you know that first impressions last? Oh, eto 100. Make yourself presentable with that amount of money. Impress me and the manager that you will meet this afternoon. Okay?
Yes po, ma'am. Thank you po, ma'am. Gagawin ko dito. Hindi ko naman to pwedeng dagdagan kasi walang-wala rin naman talaga ako. Pero, kailangan ko tong trabaho na to para may mapadala ako sa mama ko.
Boss, mukhang problemado problemado ka. Ano bang ganap?
Oo. Oo eh. Wala eh. Hindi kasi ako natatanggap sa mga trabaho dahil daw dito sa itsura ko.
Ah, baka kailangan mo magpagupit. Doon oh, sa Talasman Barbershop. Alam mo ba, yan yung mga sikreto ng mga Matsugapitos. Magagaling mga barbero dyan.
Talaga po?
Opo, subukan nyo at walang problema sa bayad nyo. Mababait barbero dyan, baka makakatawad kayo.
Sige po, sige po. Titingnan ko po.
Try nyo po.
Talasman. Magandang umaga po. Magkano po kaya yung gupit niyo dito?
Ah, 350.
Magkano po?
350.
Ganun po ba? Sige po, salamat po.
Eh, kala ba yung pera mo?
Okay, kulang po kasi yung dala ko eh.
Ah, magkano ba yan?
100 lang po yung dala ko, tay.
Ay, siya. Tara, tara, tara. Pasok sa loob. Ako bahala sa'yo.
Okay lang po.
Oo, ako bahala. Sige, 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 sige.
Sige po. Thank you po.
Pasok ka lang.
Wow! Ayos ah!
O ano, iho? Handa ka na ba sa date mo?
Uy! Hindi po tayo, no? Ano po kasi, mag-apply po ako ng trabaho. Kailangan daw po maayos yung itsura. Pero palagay ko, swak na swak na to.
Ah. Alam mo, iho ah, good luck sa'yo. Basta ito lang tatandaan mo ah. Kung ano man yang gusto mo, kung pangarap mo man yan, huwag mong susukuan. Huwag kang papatalo sa pagsubok.
Opo, tay. Tatandaan ko po. Tay, ito nga po pala yung bayad ko. Pasensya na po. Kulang yan na lang po kasi yung huli kong pera, tay.
Hindi na, hindi na, hindi na, iho. Okay lang yan, okay lang yan. Kung ano may naitulong ko sa'yo, itulong mo na lang yan sa iba. Pag nagkameron ka, ha?
Salamat po, tay, ah. Thank you po.
Sige, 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 sige.
Thank you.
Sige, sige.
Chad, ilang buwan na lang ang binibigay sa atin. At gigibain na tong building. At tatayuan ng bagong opisina. Anong gagawin natin?
Hayaan mo, mahal. May awa ang Diyos sa atin. Makakahanap rin tayo ng pambayad. May awa ang Diyos. Mananatiling sa atin tong pwesto na to. Boss, sarado na po kami.
Hindi ako nandito para magpagupit. Magkano yung kailangan nyo para ibenta sa akin itong pwestong to?
<laughs> Ay, boss, kung isa po kayo sa mga agent na gustong bilhin tong shop na to, eh, pasensya na po. Nag-aaksaya lang po kayo ng oras. Hindi po namin binebenta tong shop na to.
Well, tama po kayo. Isa ako sa mga interesado sa pwestong to. Pero hindi ako agent. Manager nila ako.
<laughs> Eh, boss, eh, kahit sino pa ho kayo, eh, hindi ko po talaga binebenta tong pwesto na to. Eh, dito po kami nangarap ng asawa ko eh.
Parehas po pala tayo eh. Yan din ang isa sa dahilan kung bakit gustong-gusto ko tong pwestong to. At pangalawa, gusto kong tuparin yung pangako ko sa isang tao na tumulong sa akin ng mga panahong walang-wala ako.
Ah, boss ah, sandali lang po ah. Pasensya na ho ah. Pero, hindi kita maintindihan.
10 taon na yung nakakaraan, may isang barbero nagsabi sa akin na,
Kung ano man yang gusto mo, kung pangarap mo man yan, huwag mo susukuan. Huwag kang papatalo sa pagsubok.
Opo, Tay. Tatandaan ko po. Tay, ito nga po pala yung bayad ko. Pasensya na po. Kulang yan na lang po kasi yung huli kong pera, Tay.
Hindi na, hindi na, hindi na iyo. Okay lang yan, okay lang yan. Kung ano may naitulong ko sa'yo, itulong mo na lang yan sa iba. Pag nagkameron ka, ha?
Salamat po, Tay. Ah. Thank you po.
Sige, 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 sige.
Thank you.
Sige, sige.
Kung anong naitulong niya sa akin, ibalik ko sa ibang tao kapag meron na ako. Well, marami na rin ako natulungan. Pero sa ngayon, yung taong yun na nangangailangan ng tulong ko. Kaya panahon na siguro para ibalik ko yung kabutihang loob na binigay niya sa akin noon. Tay?
TBON Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, dito lang sa TBON Manila, ang buhay ay pelikula, damang-dama ang saya. Samahan niyo kami sa bawat
Lahat ng mga gustong sumubok sa Talasman Barbershop, dito lang sa number 3, Scout Gandia Street, Barangay Paligsahan, QC. Dito lang bandang Morato area.
At tatayuan ng bagong opisina. Anong gagawin natin?
Huwag kang mag-alala, mahal.
Makikita si Floyd sa gitna. Dapat atras pa siya. Atras ka pa, Floyd. Floyd, atras ka pa.
Nakikita ka raw, atras ka pa. Atras ka pa.
Hindi kasi importante yung sipag lang. We have to be presentable because representing Manila! TBON Manila! <laughs> Kasi nire-represent natin. Okay.
Tay, ito nga po pala yung bayad ko. Pasensya na po, kulang.
Di na, di na, di na, iho. Abi, sasabihin ka ba?
Yun lang naman.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Okay lang din, okay lang.
<laughs> Akala ko baka mahaba eh.
Hindi.
Minsan ba naisip mo na meron kang storya na gustong ibahagi sa ating mga manonood? Isang storya na kapupulutan nila ng aral. Pwes, ito na ang iyong pagkakataon dahil you can send us your story. Pwede niyo sa aming ibahagi ang iyong mga kwento at malay mo, ang storya mo na ang ating next short film content. Sabay-sabay natin yung panoorin dito sa TBON Manila. Dahil sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad! Hey!
Ako po si Floyd Riz Florentino at inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa TBON Manila YouTube channel at mag-follow sa aming Facebook and TikTok page. Sa TBON Manila, ang saya'y walang katulad. Eh!
TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.